Magandang araw sa lahat ng aming tagapakinig. Ako si Rachel at kasama ko ngayon si Cres at welcome sa isang bagong episode ng Sinaunang Gresya, mga kwento ng Lungsod Estado.
Kumusta ka, istorya? Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Gresya, ang heograpiya ng sinaunang Gresya at ang dalawang pangunahing sibilisasyon, ang Minoan at Mycenaean. Ipapakita natin kung paano ang kalikasan at ang mga tao sa Gresya ay nag-ambag sa kanilang makulay na kultura.
Tama ka dyan, Cres. Simulan natin sa heograpiya ng sinaunang Gresya. Sa unang tingin, hindi madaling buhay ang nakatakda sa mga Grego. Kung titignan mo ang mapa, makikita natin na ang Gresya ay isang mabundok na rehiyon at matatagpuan sa tangway ng Balkan sa timog ng Europe. May mga pulo rin itong paligid sa Aegean Sea at Mediterranean Sea. Kung tutuusin, hindi gaanong kaluwag ang mapa para sa pagsasaka.
Oo, at dahil sa mga bundok, mahirap magkakoneksyon ang mga pamayanan sa bawat isa. Kaya naman, nagbuo ng independenteng lungsod-estado. Bawat isa ay may natatanging katangian na nakatulong sa kanilang pag-usbong. Pero may magandang bagay din ito dahil ang mga daungan ng Gresya ay naging pangunahing sentro ng kalakalan sa buong Mediterranean na nagbibigay daan sa kanilang yaman at kultura.
Iyon na nga, huwag na nating palampasin ang unang sibilisasyon ng Gresya na tinatawag nating Minoan at Mycenaean. Sa unang bahagi ng ating kwento, ang mga Minoan ang pinagmulan ng sibilisasyong Aegean. Ayon sa arkeologo, nagsimula ang sibilisasyong ito sa Crete noong 3,100 BC. Ang mga Minoan ay kilala bilang sa kanilang kakayahan na magtayo ng palasyo at mahusay sa kalakalan sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Oo, at ang pinakamalaking lungsod nila ay ang Knossos, na isang napakagandang palasyo na matatagpuan sa Crete. Ang palasyong ito ay may mga kwarto, magagarbong pader, at isang sistema ng kanal. Bagamat nasira ito dahil sa sunog at mga natural na kalamidad, isang bagay na hindi pwedeng hindi mapansin, ang mga Minoans ay talagang nagpasimula ng isang malupit na sibilisasyon.
Totoo, pero hindi nagtagal nang dumating ang mga Mycenaeans mula sa gitnang Gresya, sumikat sila at nakuha ang kontrol sa Crete. Ang Mycenae ang naging sentro ng kanilang sibilisasyon at sila ang naging mangangalakal at mandaragat din. Sa katunayan, sila ang unang mga Grego na nakipag-ugnayan sa mga Minoans at nagsanib ang kanilang mga kultura.
Magaling! Kaya nga marami sa mga alamat ng Griego ay may ugat sa kwento ng mga Minoans at Mycenaeans. At pagkatapos ng mga Mycenaeans, dumating naman ang mga Dorian. Sila ang nagtulak ng Gresya sa isang madilim na panahon na tinatawag na Dark Age. Dito nagkaroon ng pagkasira ng kalakalan at agrikultura. At ang paglago ng sining at pagsulat ay napigilan. Kaya't halos 300 taon ay hindi masyadong umusad ang sibilisasyon.
Kaya't makikita natin kung gaano kahalaga ang kalikasan, mga tao at mga pangyayaring nagaganap mula sa sinaunang Gresya. Sa bawat pagbabago, natututo ang bawat lungsod-estado at nakapagbibigay ito ng bagong kahulugan sa kanilang kultura at kasaysayan.
Tama! At doon natin makikita ang kahalagahan ng mga unang sibilisasyon, lalo na ng Minoans at Mycenaeans, na hindi lamang nagbigay sa atin ng kwento, kundi pati na rin ng mga aral na nagpabago ng takbo ng kasaysayan ng Gresya.
Iyon na muna para sa ngayon, mga kaistorya. Maraming salamat sa pagtangkilik sa episode na ito. Huwag kalimutan na mag-subscribe at abangan ang susunod na episode kung saan tatalakayin natin ang karagdagang sibilisasyon at kultura sa sinaunang Gresya.
Hanggang sa muli, mga kahistorya, keep exploring the past and always stay curious.